Ikaw yung nag-aalo kanina, ano? Magkakano ba yan?
Tatlo isang daan pa.
Tatlo isang daan. Eh, mga bawal sa atin. Diabetic tayo. Anak mo ba'y kasama mo? Abe, gabi na eh, ba't sinasama mo pa sa ganyang ano?
Wala po kasi sir mag-aalaga sir.
Bakit? Ala ka ba asawa?
Wala yun.
Iwalay! Panganay mo, kamukha mo eh.
Bunso po yan.
Ah, bunso, eh, asan yung panganay?
So, nasa asawa ko.
Ah, nagtigisa kayo?
Alternate po kami. Isang linggo sa akin pa, isang linggo sa kanya bunso.
Alternate. Di ba nahihirapan yung mga bata sa ganong alternate? Bunso, ano ba yung pangalan mo?
Ani kami.
Ikaw ba yung bunso? <laughs> Eh, kasi sumasagot eh.
Mahihain po yan, sir.
Eh, mali mo, hindi na.
Nak, ano daw pangalan mo na?
Ano pangalan mo? Ha? Halika, ini-interview kita.
Dali, ano daw pangalan mo na? Ano daw pangalan?
Ano yung pangalan mo? Ha?
Ano?
Eh, ba't sumasama ka sa papa mo eh, gabi na, nasa lansangan? Hindi niyo ba alam na bawal yung ganyan? Nakakalanghap ng mga usok-usok yan. Ba? Ilang taon na ba yung anak mo?
Ilan taon po?
Limang taon na yung sinasama mo sa lansangan. O, kaganda pa naman. O. Kamukha ng daddy. Hello? What's your name?
Pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Ah, ako, ako si ano, Tito Vlog T V ako. Vlogger ako. Ah, pero hindi naman ako ganun kapopular. Nag-i-start pa lang. Vlogger ako from Nueva Ecija. Galing kami ng Mindoro. Puerto Galera. Ilan ba yung paninda mo?
Lilima na po, sir.
Lima na lang. May plastic ka ba?
Hindi po kami pwede mag plastic, sir.
Ah, bawal dito yung plastic. Ano, halika, ay, pag sumagot siya ko ano pangalan, bibilhin ko lahat yan.
Ano daw pangalan mo? Dali na! Sabi mo.
Ayaw sum...
Mahihain po kasi.
Ayaw sumagot, halika, halika, bunso. Halika. Tat ay, tumayo ka muna, tumayo ka.
Tayo ka, tayo, dali.
Maganda, maganda bunso mo. Halika, halika, bunso. Tatanungin kita. Oh, bless, bless.
Yes, dali.
Bless ka, bless. Oh, God bless you. Ano pangalan mo? Ah? Anika May. How old are you?
Ilan taon ka na?
Ilan taon ka na? Anika May.
Ilan taon ka na?
Ay, hindi kita, hindi ko mabibili yung paninda nyo. Hindi mo pala alam. How old are you? Ilan taon ka na?
Yung ate niya po, sir, kahapon po kasama ko yung tatlo isang daan.
Ilan, magkano yung paninda mo? Tat tatlo isang daan, tapos lima na lang yan.
Seven.
Magkano pa yan?
Seventy.
one seventy. Higit na makauwi na kayo. Pag ba na-bill ko ini, makakauwi na kayo?
Uwi na po kami, sir.
one seventy. one, Oh. one fifty. May utang ko sa'yo twenty. Ay, bibigay ko kay Ani kami isang daan. Oh. Oh, ade, meron ako sukling. Bigyan mo na lang si Papa mo ng twenty, ha? Ano ba pangalan mo?
Jeffrey Sanchez.
Jeffrey Sanchez.
Wala po ako middle name, sir.
Ah, madalas naman gano'n, walang may dala eh.
Ito na po yan, sir. Yung Sanchez po, kinuha ko po yan sa nanay ko, sir.
Ah.
Kasi sa tatay ko, hindi ko po pinapilido sa akin. Dati po, na, dati po, Bautista po ako.
Ah.
Nung lumaki na po ako, pinayos ko po po Sanchez.
Ano pangalan niya?
Ano kami sa
Ani kami, bye-bye. Ha? Ah, pwede bang mag-request naman ako? I-follow mo naman yung page ko. Tito Vlog T V.
Tito Vlog T V po.
Ano, from Nueva Ecija. Pauwi na kami. Ani kami, ikaw naman ay si Face, Facebook saka YouTube, parehong Tito Vlog T V.
Po sa Facebook. Facebook po.
Jeffrey, Jeffrey Sanchez.
Makikita niyo yun, sir, yung ano po, yung Sanchez lang po na ano, account.
Ah, sige. Ipapakita ko sa Facebook, ay, ano ko, yung page ko ha. Sige, bye-bye na. Ingat kayo sa pag-uwi ha.